Gaano kaya katotoo na mukhang wala nang matutuloy na kasalan between Ryan Bang at ang kanyang girlfriend na si Paola Huyong? Dahil sa balibalita at napansin ng mga netizens na mukhang binura na lahat ni Paola ang larawan ni Ryan Bang sa kanyang Instagram account, lalong-lalo na ang kanyang engagement. Kaya naman dito na nagkaroon ng haka-haka na baka nga hiwalay na ang dalawa at hindi na matutuloy ang kanilang kasalan. Pero ayon kay Ogie Diaz, ano nga ba ang nangyari? At ito daw ang dahilan. Ating alamin. Sino nga ba si Ryan Bang? Ipinanganak siya noong June sixteen, nineteen ninety-one sa Seoul, South Korea, sa kanyang name na Bang Do-chol. At siya ay napadpad sa Pilipinas na magkahiwalay ang kanyang mga magulang. At dito na nga lumaki sa Pilipinas si Ryan Bang at nag-aral. Nagsimula ang karera ni Ryan Bang sa T V nung siya ay mapasok sa Pinoy Big Brother, kung saan nanalo siya as second big placer by getting eighteen point seven zero percent of the votes. Noong August twenty ten ay nag-appear naman siya sa Showtime. At ayon nga kay Ryan Bang, ay hindi niya natinigilan itong si Vice Ganda dahil gusto niya daw itong makilala. At si Vice din ang tumayong parang nanay-nanayan nitong si Ryan Bang nang nasa Pilipinas ito at nang mapasok na ito finally sa It's Showtime. Bukod sa magaling na host at komedyante itong si Ryan Bang, ay nagkaroon din siya ng business venture. Matatandaan na pag-aari niya nga ang Paldo at co-owner din siya ng Siesta Horchata together ng kanyang girlfriend na si Paola Huyong. At dahil nga mag-isa lamang si Ryan Bang sa Pilipinas at ang kanyang mga magulang ay nasa Korea, tumatayong parang mamimamihan niya na ay walang iba kundi si Vice Ganda. Kaya naman, noong magkaroon siya ng girlfriend ay una niyang pinagsabihan ay walang iba kundi si Vice Ganda, na napaluha pa nga si Vice nang malaman niyang may girlfriend na nga itong si Ryan Bang, which is si Paola Huyong na nga ito.
Ayon nga kay Vice Ganda, nang tumawag din si Ryan at sinabi niya may girlfriend na ito ay bigla daw nawala ang sama ng pakiramdam ni Vice Ganda. Asin para daw siyang nanay na masayang masaya para kay Ryan. Pero sino nga ba si Paola Huyong? Si Paola Grace Huyong ay nagtapos sa Assumption College in twenty fifteen at nagkaroon siya ng master's degree in Business Administration at the Asian Institute of Management. At siya rin ay nag-aral sa U S and attended Yale School of Management. Mahilig din si Paola sa football and she even flew to Qatar for FIFA World Cup in twenty twenty-two. Isa rin college varsity itong si Paola. At mahilig nga din si Paola sa beach, kung saan ay makikita sa kanyang Instagram na pumunta rin siya sa Amanpulo sa Palawan, Siargao at iba pang beach destination. Kaya naman marami ang naging masaya na finally aminin na nga nitong si Ryan Bang na may girlfriend na siya. At spotted na nga sila na pumunta sa Seoul, South Korea. Nanood din sila ng concert ni Regine Velasquez. At hindi lamang yon, pumunta rin sila sa iba pang lugar sa Pilipinas. At very close din sila sa pamilya ng bawat isa. Naging very strong naman ang relationship ni Ryan Bang at Paola. At nagpo-post pa nga sila ng sweet moments sa kanilang Instagram account. Kaya naman sa pagiging strong ng relasyon ni Paola at ni Ryan Bang ay maraming fans ang masaya for them. At marami rin kinikilig, especially pag Valentine's Day kung saan ay binati nga ni Paola si Ryan. At sinabi niya nga, "It's the cute detailed things you do that I appreciate most. Everything's just better with you around. Happy Hearts Week to my favorite person at Ryan Bang." Tuwing nakikita ng mga netizens at fans na masaya si Paola at itong si Ryan Bang sa kanilang relasyon, ay maraming nagwi-wish na sana magpakasal na rin ang dalawa at mag-propose na nga si Ryan Bang, which is nangyari naman. At nagkaroon nga ng surprise proposal si Ryan Bang kay Paola, which is tinanggap naman ni Paola ito. Marami ang naging masaya sa newly engaged, especially ang kanilang mga magulang at mga fans. At ganun din si Vice Ganda, dahil nga sa magandang pangyayari na nagaganap sa kanyang anak-anakan na walang iba kundi si Ryan Bang. Naging masaya naman ang mga netizens dahil finally ay engaged na si Ryan Bang at Paola at for sure malapit na ang kasalan.
Kaya naman na mag-propose si Ryan Bang kay Paola, which is tinanggap naman ni Paola ito, ay maraming naging masaya at well-wishers sa dalawa. Makikita sa videong ito na talaga naman masayang masaya si Paola dahil finally ay engaged na siya kay Ryan Bang. At mapapansin mo din na pinakilala na rin ni Ryan Bang itong si Paola sa kanyang mga magulang, which is pumunta pa nga ng South Korea ang kanyang mga magulang. Kaya naman marami ang nalungkot dahil lumalabas online na dinilit na nga nitong si Paola lahat ng larawan ni Ryan Bang, lalong-lalo na ang kanilang engagement. Dahil nga sa engaged na si Paola at si Ryan Bang, maraming fans ang masaya sa kanilang pareho. Kaya naman marami talaga ang nalungkot nang mapansin nila ng September six na wala na ngang mga larawan itong si Ryan Bang sa Instagram ng kanyang girlfriend na si Paola Huyong. Tahimik lamang si Ryan Bang ukol dito at patuloy din naman ang kanyang vlog, at the same time ang kanyang hosting. Kung mapapansin mo ay talaga naman napaka-close na nga ng pamilya ni Ryan Bang sa pamilya ni Paola, at kitang-kita dito noong sila ay pumunta ng South Korea para nga mag-propose itong si Paola. Kaya naman maraming netizens ang masaya for Ryan Bang. Pero unfortunately ay malakas ang spekulasyon na hiwalay na si Ryan Bang at Paola Huyong. Kaya naman ang mga netizens ay naku-curious. Ano nga ba ang nangyari sa kasalan nyo? Mukha namang mabait kayo pareho at mahal nyo ang isa't isa. Ayon nga kay Ryan Bang, ay talaga naman daw nanghihinayang siya dahil mahal na mahal niya yung tao. At kita naman sa opisina ni Ryan Bang nandyan lahat ng negosyo at talagang priority nga nila itong kanyang girlfriend. Although pareho pa rin naman nila fina-follow ang Instagram ng bawat isa, pero obvious na tinanggal na nga ni Paola lahat ng larawan ng kanyang boyfriend na walang iba kundi si Ryan Bang. Ano nga ba ang nangyari? At bakit nagkaganito? Ano ba ang nangyari sa kanilang relasyon? Marami pa man din ang natutuwa dahil magkasundo na ang pamilya ni Ryan Bang sa Korea at ang pamilya ni Paola. Kaya naman nag-aabang na nga ang mga netizens sa kanilang pagpapakasal next year. Ay nga kay Ogie Diaz ay meron daw silang hindi napagkaunawaan, pero inaayos na nga daw ito ni Ryan at ni Paola.
Kaya naman itong si Ryan Bang ay pumunta kay Meme Vice Ganda para magsabi ng kanyang problema at nakikinig lamang si Vice sa kanya. Sana ay maging maganda ang advice ni Vice sa kanya dahil sayang din naman ang relasyon ni Ryan Bang at Paola. Sana ay matuloy pa rin ang kanilang kasal next year. At for sure tayo ang unang magiging masaya para sa kanilang dalawa. Kaya abangan na lang natin ang susunod na kabanata. Sana ay maging maganda na ang kanilang relasyon para naman makita na natin silang humaharap sa dambana next year. Hanggang sa muli, please don't forget to like, share, and subscribe. Bye!